Hello mga loves! So, hindi tayo ngayon sa Walmart dahil today is ano mga loves? Ano oras ba ngayon? Anong oras? Ngayon ay kakalabas lang natin ng work. Ang putla-putla na naman ng lola niyo. <laughs> So sabi ko sa asawa ko, dalhin mo yung aking bag para makapamili tayo. Ang bibilin ko lang ngayon mga loves is mamimili tayo ng mga gagamitin natin kasi magpapatla kami sa October 31st. Duty na naman ng lola niyo mga loves. <laughs> So magpapatla kami, magdadala ako ng alam nyo na, lumpia. Pero balak ko rin magluto ng pansit. Kaya let's go! Samahan niyo ako mga loves. Pasensya na sa mukha ko kasi nga kakalabas lang natin ng work. Haggard na haggard tayo. <laughs> So let's go mga loves! Sa inyo to mga loves kasi malapit na ang Halloween. 2 days na lang. Parang sarap po. Vanilla and chocolate cupcakes. Ang dami mga loves. Oh. Happy Halloween everyone! Ayan pa, oh, dadaanan na lang natin yung mga favorite natin mga loves. Mga loves, grabe na ano ako dito. Tignan nyo, parang sobrang sarap niya. Tignan nyo naman mga loves. So, kukuhanin <laughs> natin to. Kahit na diet tayo, ano lang, isipin natin na ano, hindi yan mataas sa calories at saka walang sugar. Charot! <laughs> So, bilhin natin to mga loves. Ang sarap-sarap niyan tignan, oh. Tignan nyo. Kunwari, dinaanan natin, pero kukuhanin <laughs> natin mga loves. <laughs> So, bili tayo ng cream cheese Danish, our favorite, mga loves. Ang lakas ng music sa Walmart, kaya lalakasan ko rin ang boses ko mga loves. Baka makopyright tayo. <laughs> Tignan nyo naman to mga loves, tong caramel apple pie. Parang ang sarap niya din mga loves, oh. Wow. Magkano kaya ito mga loves? Merong malaki, merong maliit. Itong maliit is how much? Wala yata ang presyo mga loves. Di ko maano ang presyo. Oh, siguro 6.98. Ayan oh. Not sure mga loves kung yan ang kanyang price. Pero mukha siyang masarap, no? Ito regular na apple pie. Ito naman, blueberry pie. Favorite ng asawa ko ang blueberry pie. And this one, gusto ko itong itry, mga loves. Our caramel apple pie. Hala, ang dami ko na naman nabili. Ayan. <laughs> Ay, sige na nga, kuhanin natin mga loves. Paminsan-minsan lang naman tayo bumili. Charot! <laughs> Sige, kunin natin ito mga loves. Ito pa, meron pa oh. Apple Bites Pie. Ah, sasarap mga loves.
Kunin natin. Sana masarap to, no? Ayan. Hello, carbs! Kaway, kaway! <laughs> And eto pa mga loves, pang Halloween, magpa-party. Ayan, pwedeng dalhin yan. Eto pa, oh, super cute. Pang fall naman to mga loves. Ayan. So, kukuha ako nito mga loves. Ito yung favorite ng asawa ko. Yung binili ko to, natatandaan nyo, yung red grapefruit Del Monte. Sobrang sarap nito mga loves. Actually, mas maganda sana kung fresh. Pero nagustuhan kasi ng asawa ko mga loves. Tapos tingnan nyo, 40 calories lang siya. So, bibili ko ulit ito mga loves para sa aking Diyosawa. Yarn! Tapos, gusto ko ng mango mga loves. Kakain tayo. Mango, mango. Ayun! Wow! 498. Grabe yang mahal ah. <laughs> 498 na yung mango na yan ma. Ito, gusto ko yung matigas mga loves eh. Pero tatlo na lang yung nakaano. Tatatlo na lang siya mga loves. Parang ito, ayan. Ito yung parang matitigas pa mga loves. Yarn. So, ito ang ating kuhanin. Mamaya kakainin ko pag uwi mga loves with bagoong. Tapos, kuha tayo ng sugar snap peas para panglagay natin sa pansit. Ayan mga loves. Tapos, kukuha ulit ako ng ano mga loves, guacamole. Hindi na yung ito yung bibili natin. Dati kasi ito, masarap siya mga loves, kaso maliliit lang siya. Ayan kung nakikita nyo. Magne-Netflix kasi kami ng Diyosawa ko mamaya mga loves. So, kukuha ako nitong guacamole yarn. Ito classic. Ito naman, may kasama na siyang ano, parang may kasama siyang tomato and jalapeno. Ayan, kunin natin to mga loves. Pang Netflix natin mamaya. May chips pa kami dun. Ito nga pala, <laughs> iaano ko sa inyo mga loves. Natatandaan nyo, kumuha ako ng romaine lettuce. Tapos sabi nila, Ma'am May, andyan yung cabbage. <laughs> Mga loves, ipapakita ko sa inyo. So, ditong side na to, andyan ang mga lettuce. So, ito yung kinuha ko na romaine lettuce mga loves. So, yun nasa baba niyan, akala nyo repolyo siya, pero hindi siya repolyo mga loves. So, ang tawag dito is iceberg lettuce. So, hindi yan repolyo <laughs> mga loves. Ang dami nagko-comment, Ma'am May, ayun yung repolyo, balikan mo yung video. <laughs> Sabi ganon. So, yan, para maliwanagan kay mga loves, hindi yan repolyo, iceberg lettuce yan. So, meron pa kaming romaine na lettuce sa bahay, pero kailangan ko ng ano, nito. Kailangan ko yung mas mura mga loves. <laughs> Dito tayo sa mas mura. Kasi gagawa tayo ng dalawa pala yung bibilin ko, pang lumpia at saka pang pansit natin. Ayan, dahil tamad akong <laughs> maghiwa. Ayan. Kukuha rin ako nito mga loves, sayote.
Ayan, pang ano to, nilalagay ko siya sa ano, nilalagay ko siya sa giniling. Masarap siya mga loves. Yan, tatlohin na natin. 122, isang peraso ba yun? <laughs> Ayan, nandito yung cabbage. Ayan, meron na silang cabbage mga loves. <laughs> Basta tandaan nyo yung cabbage, lagi nandyan sa side na yan. Katabi ng mga broccoli. Ayan, pero hindi tayo bibili kasi meron pa kami dyan sa bahay. Tignan nyo naman to mga loves. Napaka-cute, no? <laughs> Ang gaganda ng mga kulay ng mga loves. Kailangan ko rin pala ng carrot na ganito mga loves kasi lulutuan ko yung asawa ko ng tawag dito. Ano ba yung ilulutuin ko? Kaldereta. <laughs> Ayan, suka tayo niyan. Tapos, kuha tayo ng minced garlic. Ayan, organic. Ito pala yung lagi kong kinukuha mga loves. Ayan, minced garlic na yan mga loves. Eh, lagyan natin sa ating cart. Tapos, kuha tayo ng caramel. Caramel? <laughs> Ito mga loves, kasi ang ginagawa nila dito sa Amerika, dinidip nila dito yung apple. O kaya sa peanut butter mga loves. Di ba tayo? Ang gustong gusto ko kasi yung ano ko, yung apple mga loves, lalagyan ko ng asin. Pero dito sa Jamaica, pwede mo siyang gawin dito mga loves. Ididip mo lang siya dito sa caramel o kaya peanut butter. So kuha tayo nito mga loves para sa aking jusawa. So wala tayong diet for today's video. Char! <laughs> Tapos, namili na yung asawa ko kanya ng hamburger mga loves. So, bibili na lang ako ng, kailangan ko ng beef. Ayan, ito yung iyaan natin pang kaldereta natin mga loves. Ang mahal, $20. Maghanap tayo ng mura. <laughs> Ito na lang mga loves. Mahal talaga siya. $19. Tender roast. Pang ano natin to mga loves eh. Parang magkapareho lang ba itong dalawa nito? Sabi hindi eh. Pot roast. Parang mas ano to mga loves oh. Ito na lang gawin natin kaldereta. Para sa akin jusawa. Tapos meron tayong baboy mga loves. Rib eye roast. Ayan. Baboy. Natural. <laughs> Puro mga laman yan mga loves oh. Pangsahog natin sa pansit. Nahihilo na ako kakahanap ng giniling na baboy. Hindi ko talaga makita mga loves. Ito, iba naman yan mga loves eh. Cube steaks. Iba yan mga loves, hindi ganyan. Para siyang giniling din pero hindi yan yung hinahanap ko. <gasps> Bakit palagi na lang wala? Ayan oh, dito nakalagay yung ground pork. Pero walay mga loves oh. Diba? Walay. Tatawagan ko nga yung asawa ko, papuntahin ko sa Aldi's, baka meron dun.
Bili tayo ng pepperoni mga loves. For the Netflix and person. <laughs> So, meron tayong pepperoni. And kukuha din ako ng salami mga loves. And yung maliliit na cheese. Kailangan ko ng maliliit na cheese. Kasi, manonood nga kami, Netflix. Kailangan ko yung mga naka-cubes-cubes na cheese mga loves. Ayan ang mga naka-cubes. Ang mahal naman ito, $8. Cracker Barrel. Bakit ang mahal mo naman? Wala bang mas mura-mura dito? <laughs> Iba't ibang klase ng cheese mga loves. Ito, $3 lang. Ito na lang kaya mga. Ito na lang bibili natin. Ayan. Colby and Monterey Jack. Monterey Jack cheese. Mas mura. $3 mga loves. $3 or $4. Ito mga loves, kuha tayo ng salami. Yarn. May pang Netflix na tayo mga loves. <laughs> Meron na din dito mga instant food mga loves. O, iinit mo na lang sa microwave. Tapos, meron ka ng pasta. Ito naman, chicken. Family size mga loves, oh. Never, hindi pa ako nakatry ng mga ganyan mga loves. Ewan ko ba. Ito, cheddar broccoli. Meron pa sila ditong may rice mga loves. Ayan, oh. Heat and eat. Bibili tayo ng cottage cheese. Ang pambansang favorite ng <laughs> aking Diyosawa. Cottage cheese. Yarn. Ito yung brand na favorite ng asawa ko mga loves. Naiintriga ako dito mga loves. Cottage cheese with blueberries. Tingnan nyo. Tapos ito with strawberry. Ito naman with pineapple. Ito with peach. First time ko nakita to mga loves. O baka nandito na to dati. Hindi ko lang siya na <laughs> nabibigyan pansin. So, tatry natin to. Hindi ko alam kung anong lasa niya mga loves. Basta try lang natin. Alam niyo naman ako <laughs> kung ano makita ko na feeling ko magugustuhan ng asawa ko, kukuhanin ko. Tapos, meron pa kaming ano yata mga loves. Meron pa kaming milk. Pumpkin spice. Look at that. Ay, bago to mga loves. Bago yung ano niya. Cinnamon. Ay, hindi niya masarap. Pag cinnamon mga loves, ano, hindi ko siya gusto. Ito masarap oh. French vanilla, zero sugar. Ito yung gamit ko, yung isa. Yung isa tuloy. <laughs> Italian sweet cream. Ito tatry ko mga loves. Sweet, ay meron din silang mocha. Favorite ko pa naman ang vanilla mga loves. Meron din silang mocha o mga loves. Zero sugar din siya. Oh, ano kaya mas masarap? Vanilla or mocha?
Help me mga loves. Parang mas masarap ang... Try kaya natin tong mocha mga loves. Zero sugar siya, oh. Try ko to mga loves. Ah, lagyan natin sa ating kape. Yarn. So <laughs> far in ang ating cart mga loves. Nag-grocery kasi yung asawa ko kanina kaya medyo konti lang yung binili natin ngayon. So, dito tayo sa mga crackers. Hanapin natin yung mga candies, mga loves, oh. Ang dami. M&M's. Oh, ang taray. Gusto niyo ba yan, mga loves? Padala natin sa Pilipinas. <laughs> Char. So, hanapin natin ang ating ipang, ano mamaya, pang na Netflix natin. Toasted chips. Look at that cheddar. Meron pang toasted chips veggie. Everything. Original. Ayun, nakita ko din mga loves. Buttery Rounds Baked Crackers. Ito ang ating kukuhanin. Yarn. Speaking of low calories, sugar-free, sugar-free vanilla, classic caramel. Oh my God, mga loves, sugar-free. Oh, ang taray. So, ano pang hinihintay natin? Bilhin na natin to mga loves. Maging barista tayo. Kung na kunwari nagwo-work tayo sa Starbucks. Char! <laughs> So, pag nagustuhan ko to, next time, babalikan natin tong vanilla and then itong classic hazelnut. So, try muna natin to mga loves kung masarap ba siya o hindi. Yarn. Parang ang sarap itry nito mga loves, oh. Sugar-free. Pero Splenda yung gamit. Tapos double mocha. 60 calories lang siya, which is not bad mga loves. Pero mayroon pa rin siyang 10 grams of carb. So, binibilang-bilang ko yan. Pero yung carbs na kinuha ko, ayan, kumusta <laughs> naman mga loves. So, sige na nga, try natin to. Kung masarap o hindi. Ayan ang ating cart. So, I think we're good mga loves. Hindi ko alam kung may bibilin pa tayo, pero ayan na ang ating cart. Kuha tayo ng chili mga love. Chili seasoning. Dahil namili nga siya ng hamburger. So, magluto tayo ng, anong tawag dito? Luto tayo ng, ano, chili. Yarn. Lagay natin yung mga loves. Tignan yung mga pickles dito mga loves. Ang lalaki, diba? Favorite ng mga ka-work ko yung mga loves, yung mga ganyan. Kung iyan ay dill pickles, ayoko yan. Yan ang hindi ko kinakain mga loves. Ayan o, mga dill pickles, ang lalaki niya. <laughs> Yan ang hindi ko caring kainin talaga. Ito pa, oh. Diba? Ang dami nila mga loves. <laughs> Ito, mga carry kong kainin yan, pero hindi dill. Basta yung matamis, yun ang kaya kong kainin mga loves. Ayan, ang dami, oh. Ito, ano to? Pepper. Mild banana pepper rings. Mukhang masarap to mga loves, oh. Kukuha ko nito mga loves. Sweet relish. Ayan.
Lagyan natin dito sa ating cart. So, pa-check out na ang lola niyo mga loves. Pero may nakita akong clearance. Ayan. So, <laughs> napa-stop ako dito mga loves. May mga nakita na naman ang lola niyo. Budol na naman to mga loves. So, ito nakita ko mga loves, shorts. Parang kasya to sa ate ko kasi size 10. So, mga loves, tignan nyo, nasa $5 na lang siya. So, bibilin ko to kasi baka kasya kay ate. Tapos, ito naman, <clears throat> I think size 8. So, baka kasya sa akin o kaya kasya kay ate. Kung hindi kasya sa akin mga loves, kay ate kasi nag-lose tayo ng weight. Kay ate o kaya kay Irene. Tapos, ito rin mga loves. So, $7 na lang siya. Super cute, oh, di ba? Ang ganda. So, pag iyan, tignan natin kung kanino magkakasya mga loves. Pag di nagkasya sa akin, padala natin sa Pilipinas. Dumaan ako dito mga loves kasi ito yung mga chocolates na aabangan natin. Tinitignan ko lang mga loves kung meron pa, <laughs> kung marami pang ano. Kasi yan yung mga isi-sale nila, 50%. Ayan. So after ng Halloween, November 1st mga loves, yan ang kanilang mga isi-sale. Ito yung mga gusto ko mga loves. Yan o, ang laki nito, 160 pieces mga loves. Ayan, ang dami. So marami pala tayo mabibili mga loves sa November 1st. Sobrang dami oh mga loves. Ayan pa. Hanggang dun sa dulo. Ayan, so kailangan maaga tayo sa November 1st mga loves. <laughs> Alala ko, pinapabili pala ako ng headband kasi nga magaganito kami sa ano, <laughs> sa October 31st. So nasa duty tayo mga loves. Eh, magaganito tayo. So ito yung napili ko. Meron pa naman mga ibang mga loves, pero parang ang ganda nito oh. Cute niya no. Ayan, oh, diba? Super cute niya for 448. Meron din naman dito mga loves ito, pero parang ang ganda nito no. Meron ding pangpusa. <laughs> Ano pang bata. Ito na lang mga loves, bibilin natin. Oh, super cute. And teternuhan ko nito mga loves. Pang ano to, pang kids. Pero mukhang kasya naman sa akin to mga loves. Ayan, to ibibili natin. Tapos, meron din silang black. Pero parang mas maganda to mga loves. Ito na lang. Para matchy-matchy sa ating ano, headband. O, diba? So, yan ang bill natin mga loves. 161. Magbayad na tayo. So, yung asawa ko mga loves. <laughs> Gabi na. Oh, ang lamig na dito mga loves. Malamig na. So, ayan mga loves, kakauwi lang natin. Ayun ang mga pinamili ko. <laughs> Sasalansan na natin mga loves. And, yun lang for today's video kasi isasalansan na natin to at magluluto pa tayo mga loves. Thank you so much for watching and I'll see you on our next vlog. Bye! Bye! <laughs> Thank you mga loves. Bye-bye!